Sinong nakatapos na sa bagong true crime videos ng A B S C B N? Pag-usapan natin ang Philippines Most Shocking Stories na sunod-sunod kong pinanood sa sobrang ganda ng pagkakagawa. Ganda ng pagkakakwento, malinaw yung mga detalye, straight to the point yung story na madali and magkaka-interest ka talagang pakinggan. Siyempre, hindi nakakatuwa yung mga nangyari mismo or yung mismong topic nga ng story, pero yung nagustuhan ko dito, yung mga cases and stories na pinili nila, na yung iba mga familiar or nabalitaan na talaga ng maraming tao, and yung iba medyo nakalimutan na nga. Ito yung mga cases like sa Ozone Disco, yung pagkawala ni Catherine Camilon, yung nangyari kay Nida Blanca, kay Dindin Palma, kay Elsa Castillo, ang paglubog ng Doña Paz, yung nangyari kay Joanna Demafelis, the Eileen Sarmiento and Alan Gomez story, John Matthew, and the Mirna Jones story. Meron tong ten episodes sa season one nila and honestly, as of now, I could see a potential on this series and future contents nila online. Rin sa mga reason kung bakit nagka-interest akong panoorin to kasi nga, bibihira yung mga true crime videos na mga gawa sa cases sa Pilipinas. Kasi syempre, unlike sa ibang bansa, mas konti mga documents and articles na available nga sa mga kasong ito, and so, malaking tulong na may ganitong ginagawang videos ang isa sa pinakamalaking media company sa Pilipinas given yung mga resources nila. Malaking tulong yung mga ganitong videos kasi syempre, para mabalikan nga natin yung mga nangyaring ito at para magkaroon ng hustisya yung mga hindi pa nga nabibigyan. Titignan mo, karamihan sa mga cases na ito, hindi nagkaroon ng maayos na hustisya yung mga naapi and sadly, yung mga gumawa sa kanila ng kasamaan, either nakalusot or nakalaya sa batas ng Pilipinas. I think ayun yung magandang may mga ganitong video essays eh, kasi at least the case or the story lives on na may mga nangyaring ganito nga na nakalaya man or whatsoever, alam ng mga tao na itong mga taong ito yung mga sangkot or gumawa sa mga masamang nangyaring ito. Sobrang nagustuhan ko rin dito ng mga journalists din talaga yung mga nagnanarrate na adds credibility in some way nga doon sa mga videos. Also like din na hindi lang sila nagkukwento ay nagbabasa lang habang dinidiscuss yung case, kumbaga ramdam mo yung awa, galit and lungkot mula nga doon sa mga nangyari doon sa mga host. Pero sa akin yung medyo familiar ako sa mga kaso na to, yung sa Ozone Disco, yung kay Nida Blanca, yung paglubog nga ng Doña Paz, yung kay Eileen Sarmiento and Alan Gomez, and yung nangyari nga kay Mirna Jones. Sa episode nine kaya medyo familiar na din ako kasi nga napanood ko na yung The Elsa Castillo story na sobrang kinilabutan din ako dito, and it's interesting to see na close lang din yung movie sa mga tunay na nangyari or at least doon sa mga existing statements. Yung kay Mirna Jones din sa episode ten, sobrang nakakapanglumo to and I'm not sure kung nabasa ko lang ba yung case niya or napanood kasi medyo familiar na din sa akin yung nangyari sa kanya. Sobrang nakakatakot nga din dito na mga pulis nga yung gumawa sa kanila nito na ang mas nakakatakot pa dito, hanggang ngayon, may mga otoridad na ginagamit nga sa mali yung posisyon nila. What I love pa about this series, meron silang tinatry na hindi masyadong ginagawa ng ibang mga gumagawa ng mga true crime videos. Pansin ko kasi hindi sila masyadong gumagamit ng mga scenes sa mga movies or series or whatsoever na tungkol nga sa mga case na ito, Na interesting kasi nga, kahit pure narration lang and yung host nga lang yung nakikita mo nagkukwento, madali mo lang ding nasusundan yung kwento. So ayun, kudos sa writers, researchers, editors, director, buong team nila, and syempre, doon sa mismo mga nagsasalita sa bawat kaso kasi lahat naman sila mahalaga dito and lahat sila naging parte para maging makabuluhan itong series na to. It's nice to see then A B S-C B N using their channel and trying different kinds of content na alam mo yon, at least sa kanila, iba yung pinopost nila online sa pinapakita nga nila on T V. Yung iba kasi nare-repost or ina-upload lang din nila yung pinapalabas nga nila galing T V, pero it's really nice to see lang talaga that they're making and releasing different content here sa online kumpara sa pinapalabas nga nila on T V. Ngayon, season one pa lang to ay marami pa silang i-discuss ng mga iba't iba pa mga cases, so abangan din natin yun. So far, nirelease na nila yung apat na story na ikukwento nila. Ito nga yung Manhunt kay Ruben Ecleo, The Pagoda Tragedy, anong nangyari kay Christian Silawan, and yung mga kahayupan ng mga Ampatuan. So ayun, kung may time kayo, panoorin nyo rin to. Again, ang title, Philippines Most Shocking Stories.